Magandang araw sa inyong lahat. Narito tayo ngayon sa ating unang serye ng ating online class via YouTube streaming para talakayin ang mga uri ng teksto na kailangan nating basahin sa ating asignatura. Para sa una nating aralin, tatalakayin natin ang tekstong impormatibo. Sa araw na ito ay malalaman natin ang kahulugan ng tekstong impormatibo at ang mga estruktura ng tekstong impormatibo. Para sa mga susunod na bahagi naman ay tatalakayin natin ang tekstong deskriptibo at ang mga katangian at uri nito at gagawin natin ito sa susunod na video. Alamin natin kung ano ang kahulugan ng tekstong impormatibo. Natitiyak ko na ang lahat sa inyo ay nakapagbasa na ng iba't ibang uri ng tekstong impormatibo o mga tekstong nagbibigay ng kaalaman. Ano nga ba ang tekstong impormatibo? Ang tekstong impormatibo ay isang uri ng teksto na nagbibigay ng malinaw, tumpak at makatotohanang impormasyon tungkol sa isang paksa. Layunin nitong magpaliwanag, magbigay kaalaman, o magdagdag ng bagong konsepto sa mga mamabasa, hindi upang manghikayat o magkwento. Nangangahulugan na sa tekstong impormatibo, dito ay makakakuha tayo ng iba't ibang kaalaman mula sa katotohanan lamang, may mga batayan at mula sa may mga, mga datos na may ebidensya tulad ng mga pananaliksik. Ano-ano ba ang mga katangian ng isang tekstong impormatibo o paano natin masasabi ng ating binabasa ay isang tekstong impormatibo? Una, dapat ito ay nakapokus sa impormasyon. Tandaan na dapat ito ay nakabatay sa datos, facts, at ebidensya. Kung sakaling hindi tama ang, ang mga ibinibigay na impormasyon ng binabasa, hindi ito isang tekstong impormatibo. Dapat na nakapagsusunod-sunod at organisado ang mga impormasyon na nakalahad. Gumagamit ang tekstong impormatibo ng, luhok, ng lohikal na pagkakaayos. Pangatlo, ang tekstong impormatibo ay mayroong malinaw at objetibo. Ano nga ba ang ibig sabihin ng objetibo? Ibig sabihin nito ay walang pagkiling o walang bias. Nangangahulugan na ang isang tekstong impormatibo ay walang opinyon at puro paliwanag at detalye lamang.
At pang-apat, may signal words na ginagamit tulad ng mga katagang una, ikalawa, dahil sa bunga nito sa kabilang banda. Dahil kung maalala ninyo, kailangan na may pagkakasunod-sunod o organisado ang pagkakalahad ng mga impormasyon sa tekstong impormatibo. Bakit nga ba isinusulat o binabasa ang mga tekstong impormatibo? Ano ang mga layunin nito? Una, magbigay ng kaalaman. Pangalawa, magpaliwanag ng mga konsepto, proseso at pangyayari. At pangatlo, magdagdag ng impormasyon sa mga mambabasa. Ang tekstong impormatibo ay mayroong iba't ibang estruktura o paraan ng pagkakasulat. Maaaring gamitin ang iba't ibang estruktura o estilo upang mas maging mabisa ang pagkakalahad ng kaalaman o konsepto. Ang mga sumusunod ay maaaring maging estruktura ng isang tekstong impormatibo, tulad ng sanhi at bunga, paghahambing, pagbibigay depinisyon, at paglilista ng klasipikasyon. Talakayin natin ang bawat isa. Ang unang estruktura ay tinatawag na sanhi at bunga. Alam ko naman na kayo pamilyar sa kung anong ibig sabihin ng sanhi at ang bunga. Ang sanhi at bunga ay isang estruktura ng tekstong impormatibo na nagpapaliwanag kung bakit nangyari ang isang bagay o ang sanhi at ano ang naging resulta nito o ang kanyang bunga. Ginagamit ito upang maipakita ang ugnayan ng mga pangyayari, lohikal na pagkakasunod-sunod at ipaliwanag ang mga dahilan ng isang sitwasyon o issue. Sa ganitong estruktura, inuuna o binibigyang diin ng teksto ang dahilan bago ang kalabasan, o di kaya'y maaari namang ipakita muna ang epekto bago ang pinagmulan nito. So pwedeng magkabaligtad, ano? Una, tatalakayin muna ang sanhi bago ang bunga, o di kaya bunga muna bago ang sanhi. Para mas maging malinaw, ang sanhi ay nangangahulugang ang dahilan kung bakit nangyari ang isang bagay. At ang bunga naman ay ang naging epekto o resulta dulot ng sanhi. Basahin natin ang isang halimbawa ng talata na gumamit ng sanhi at bunga bilang estruktura. Sabayan ninyo ako. Dahil sa walang tigil na pagtaas ng temperatura sa buong mundo, lumala ang epekto ng climate change sa iba't ibang bansa.
Ang pangunahing dahilan nito ay ang patuloy na pagbuga ng greenhouse gases mula sa mga industriya, sasakyan at pagsunog ng fossil fuels. Bilang resulta, nakararanas ang maraming lugar ng matinding heatwave, pagkatunaw ng yelo sa Arctic, at mas malakas na bagyo na nagdudulot ng pagbaha at pinsala sa kabuhayan ng mga mamamayan. Sa kabuuan, malinaw na ang pagpapatuloy ng mga gawaing nakadaragdag sa polusyon ay nagreresulta sa mas matinding suliraning pangkalikasan na nararanasan ngayon sa buong mundo. So kung mapapansin ninyo sa talata, ay binanggit kung ano ang sanhi at bunga ng pinag-uusapan. Ang pinag-uusapan ay tungkol sa epekto ng climate change. Bakit ba nagkaroon ng climate change ayon sa talata? Ang sanhi ay patuloy na pagbuga ng greenhouse gases mula sa industriya, sasakyan at pagsunog ng fossil fuels. Ano naman ang naging bunga nito? Nagkakaroon ng matinding heatwave, pagkatunaw ng yelo sa Arctic, at malalakas na bagyo. Ang susunod naman na estruktura ng tekstong impormatibo ay tinatawag na paghahambing. Ang paghahambing ay isang estruktura ng tekstong impormatibo kung saan ipinapakita ang pagkakatulad o pagkakaiba ng dalawa o higit pang bagay, pangyayari, konsepto o ideya. Layunin nitong magbigay linaw at mas malalim na pag-unawa sa mambabasa sa pamamagitan ng pagtutok sa mga aspeto na pareho at naiiba sa pinag-uusapang mga paksa. Sa ganitong estruktura, karaniwang ginagamit ang mga salitang pananda tulad ng katulad ng, pareho sa, kaibahan sa, samantalang, habang, upang malinaw na maipakita ang ugnayan ng mga ideya. Basahin natin ang isang halimbawa ng tekstong gumagamit ng paghahambing. Sabayan ninyo ako sa pagbabasa. Bagaman parehong ginagamit sa komunikasyon at paglalarawan ng impormasyon, may malinaw na pagkakaiba ang radyo at telebisyon. Pareho silang naglalahad ng balita at nakaaabot sa maraming tao. Subalit, ang radyo ay gumagamit lamang ng tunog, kaya't mas nakatuon sa imahinasyon ng mga nakikinig.
Samantalang, ang telebisyon ay gumagamit ng larawan at tunog, kaya't mas malinaw na naipapakita ang mga pangyayari sa biswal na paraan. Sa kabuuan, habang parehong epektibo ang pagbibigay kaalaman, ang radyo ay mas angkop sa mga sitwasyong walang biswal na pangangailangan. Samantalang, ang telebisyon ay nagbibigay ng mas kumpletong karanasan sa mga manonood. So sa talatang ating binasa, ito ay pagbibigay ng paghahambing sa radyo at telebisyon. Anong pinagkaiba nila ayon sa talata? Ang radyo ay nakatuon sa pakikinig, samantalang ang telebisyon ay gumagamit ng tunog at larawan upang mailarawan sa biswal na pamamaraan. Ano ang kanilang pagkakapareho? Pareho silang ginagamit upang maglahad ng balita at nakaabot sa maraming tao. Ang susunod naman na estruktura ng tekstong impormatibo ay pagbibigay ng depinisyon. Ang depinisyon ay nangangahulugang kahulugan. So nangangahulugan na ang tekstong ito ay mga teksto o talata na nagbibigay ng, imporma- ng impormasyon tulad ng pagkapaliwanag sa kahulugan ng isang konsepto, termino, ideya o paksa upang maging malinaw ito sa mga mambabasa. Layunin nitong linawin, tukuyin, at ipaliwanag ang isang bagay sa paraang sistematiko. Karaniwang ginagamit dito ang paglalahad ng kahulugan, pagbibigay ng katangian, at pagbibigay ng halimbawa upang mas madaling maunawaan ang ipinapaliwanag na termino. Sa ganitong estruktura, ang impormasyon ay nakasentro sa ano ang isang bagay, paano ito ginagamit, ano ang katangian nito, at paano ito naiiba sa ibang konsepto. Narito ang isang halimbawa ng pagbibigay ng definisyon bilang isang tekstong impormatibo. Basahin natin ng sabay-sabay. Ang recycling ay isang proseso ng muling paggamit at pagpoproseso ng mga materyales upang makagawa ng bagong produkto na kapaki-pakinabang sa kapaligiran at lipunan. Bilang isang gawaing pangkapaligiran, binibigyang diin ng recycling ang pagbawas ng basura sa pamamagitan ng paghiwalay at pagpakinabang muli sa mga bagay tulad ng papel, plastic, metal at bote.
Ang pangunahing layunin nito ay mapangalagaan ang likas na yaman at mabawasan ang polusyon. Kaya't nagiging mahalagang bahagi ito ng wastong pamamahala sa basura. Sa ganitong paraan, malinaw na ang recycling ay hindi lamang simpleng pagtatapon ng gamit, kundi isang sistematikong hakbang tungo sa mas malinis at sustainable na kapaligiran. So sa talatang ating binasa, binigyan ng kahulugan ang salitang recycling. Ayon sa talata, ito ay isang proseso ng muling paggamit ng pagpoproseso ng materyales upang, makab- upang makagawa ng bagong produkto. Gayon din, makikita din sa talata kung ang, uh, ang pagpapaliwanag tungo sa kahul- kahalagahan ng pagsasagawa ng recycling. At ang pang-apat na uri ng estruktura ay tinatawag na paglilista ng klasipikasyon. Ito, ito ay isang uri o estruktura ng tekstong impormatibo na inihahanay at inuuri ang isang paksa sa iba't ibang kategorya batay sa katangian, gamit, anyo o uri nito. Layunin nitong ipakita kung paano nahati ang isang malaking paksa sa mas maliit at mas tiyak na bahagi upang mas maging malinaw at mas madaling maunawaan ng mambabasa. Sa estrukturang ito, malinaw, malinaw na ipinapakita ang mga pangkat at ang batayan ng pag-uri, kaya nagiging sistematiko ang pagkakaharap ng impormasyon. Kadalasang ginagamit ito sa mga salitang tulad ng uri, kategorya, kabilang sa, nahati sa, at binubuo ng upang ipakita ang paghati-hati ng mga impormasyon. Narito ang isang halimbawa ng isang tekstong impormatibo na gumagamit ng paglilista ng klasipikasyon. Basahin natin ang talata. Ang mga uri ng solid waste ay maaaring hatiin sa ilang pangunahing kategorya, batay sa kanilang pinagmulan at katangian. Kabilang dito ang biodegradable waste, tulad ng prutas, gulay at nabulok na dahon, na madaling maagnas at maaaring gawing compost. Meron ding recyclable waste, gaya ng papel, plastic, bote at metal, na maaaring iproseso muli upang makalikha ng panibagong produkto. Kasama rin ang residual waste na binubuo ng mga bagay na hindi na muling mapakikinabangan o marerecycle, tulad ng maruming tissue, sachet, at sirang styrofoam. Sa pamamagitan ng ganitong klasipikasyon, nagiging mas madali para sa mga tao at komunidad ang pamamahala ng wasto sa kanilang basura.
Sa ating binasang teksto, ano ang pangunahing paksa? Tama, uri ng solid waste. At nabanggit na mayroong iba't ibang uri ng solid waste tulad ng biodegradable waste, recyclable waste, at residual waste. At ang bawat isa ay binigyan ng depinisyon at paglalarawan. Sa kabuuan, meron tayong apat na estruktura ng tekstong impormatibo. Ano, ano-ano ang mga ito? Una, ang sanhi at bunga. Pangalawa ay ang paghahambing. Pangatlo ay ang pagbibigay ng depinisyon. At ang pang-apat ay ang paglilista ng klasipikasyon. Tanong-dunong, mula sa ating mga natalakay na konsepto tungkol sa tekstong impormatibo, bakit mahalagang magbasa ng mga tekstong impormatibo? Alam niyo ba na may limang pangunahing dahilan o kahalagahan ang uh, pagbabasa ng tekstong impormatibo? Una ay magpalawak ng kaalaman. Pangalawa, magpaunlad ng kritikal na pag-isip. Pangatlo, tumutulong sa pagdedesisyon. Pang-apat, magpalawak ng bokabularyo. At panglima, naghahanda sa akademikong pagkatuto. Talakayin natin ng mas komprehensibo ang bawat isa. Una, mahalagang magbasa ng tekstong impormatibo upang magpalawak ng kaalaman. Sa pamamagitan ng pagbabasa ng mga tekstong impormatibo, mas lumalawak at lumilinaw ang ating im- mga impormasyon o kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay sa mundo. Nagkakaroon tayo ng kaalaman tungkol sa iba't ibang paksa tulad ng sa agham, kasaysayan, teknolohiya at kalikasan. Pangalawa, ang pagbabasa ng tekstong impormatibo ay nagpapaunlad sa ating kritikal na pag-iisip. Tinuturuan tayo na sumuri, umunawa at pagdugtong-dugtungin ang mga mahalagang detalye upang makabuo ng mas malalim na pag-unawa. Sa pamamagitan ng kabag- pagbabasa ng ah, tekstong impormatibo, ay mas nagkakaroon tayo ng mas malawak na pag-unawa sa mga bagay-bagay na nagbibigay daan upang masuri natin kung ano ba ang tama sa mali at kung ano ang katotohanan sa di katotohanan. Ang pagbabasa naman ng tekstong impormatibo ay nakatutulong din sa ating pagdedesisyon. Nakakakuha tayo ng mga impormasyon na maaari nating gamitin sa paggawa ng matalinong pagpapasya sa ating pang-araw-araw na buhay. Mas naging wais tayo dahil marami tayong alam.
Pang-apat, nagpapalawak din ito ng bokabularyo at kasanayan sa wika. Tulad ng aking nabanggit sa inyo nung nakaraan, kapag marami tayong alam, mas lumalawak din ang ating bokabularyo. Natututo tayo ng mga bagong salita, konsepto, at paraan sa pagpapahayag. At panghuli, bilang mga estudyante, mahalaga ito para sa inyo. Mahalaga ang pagbabasa ng tekstong impormatibo dahil naihahanda, naihahanda nito ang mga mag-aral na tulad ninyo sa akademikong pagkatuto. Kadalasan nakabatay sa impormatibong teksto ang mga aralin sa paaralan. Kaya mahalaga ito upang makasabay at makaintindi ng mas komplikadong impormasyon. Bilang inyong gawain sa ating online class ngayong araw, ay nais kong isulat ninyo sa comment section ang inyong pagninilay-nilay sa tanong na, bilang isang mag-aaral, paano makatutulong sa iyo ang pagbabasa ng iba't ibang uri ng tekstong impormatibo? Muli, ito ay maging basehan natin para sa inyong attendance sa ating online class. Kaya't isulat ninyo ang inyong mga sagot sa comment section. Kung sakaling iba ang pangalan na ginamit sa inyong Gmail, isulat muna ang inyong pangalan at ang pangkat ninyo para mas madali kong matutukoy kung sino ang sumagot sa ating comment section. Muli, isulat muna ninyo ang inyong buong pangalan at ang inyong section at sagutin ang tanong na, bilang isang mag-aaral, paano makatutulong sa iyo ang pagbabasa ng iba't ibang uri ng tekstong impormatibo? Aasahan ko ang inyong sagot sa comment section. Bago tayo magtapos, ay nais kong iwan sa inyo ang mga katagang magbasa upang ang kaalaman ay lumawak pa. Tulad ng pagbabasa ng tekstong impormatibo, dapat na tayo ay magkaroon ng mas malawak na kaalaman tungkol sa mga bagay-bagay dahil nakatutulong ito upang hindi lamang umunlad ang ating kaisipan, kundi makamit natin ang tagumpay na ating inaasam. Maraming salamat sa inyong pakikinig at magkita-kita tayo sa susunod nating klase. Paalam! Mag-ingat kayong lahat.